Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Noong 2011, nahuli sa Agusan Marsh ang pinakamalaking buwaya sa mundo. Nakakakilabot ang ganitong hayop, lalo na't kaya nilang mangagat at kumain ng tao. Kaya for today's video, mapapanood mo ang 24 crocodile encounters ng mga tao at buwaya na siguradong magpapataas sa iyong balahibo. Bago tayo magsimula, make sure na makapag-subscribe ka sa FTP channel. Ito ang social media platform na dedicated sa mga animal lovers at sa mga tao na mahilig tumuklas ng bagong kaalaman. Ako nga pala si Nomer, ang inyong host, at umpisahan na natin. Sa ating unang video, makikita ang babae na to na nagpapakain ng alligator. Kakatapos lang ng malakas na baha sa kanilang lugar nang ito ang tumambad sa kanilang bakuran. Tinatayang nasa 5 talampakan ang alligator at tila ba nanghihingi pa ito ng pagkain. Dito naman sa Brazil, kinilala ang lalaki na to dahil sa husay niya sa pagtawag ng buwaya. Gamit ang karne ng manok, inuudyok niyang lumabas ang buwaya sa tubig para gumawa ng live performance. Na-stuck sa putik ang kanyang paa, buti na lang at mabilis siyang nakarecover bago pa siya makagat ng buwaya. Dito naman sa Venezuela, South America, uso rin dito ang crocodile tourist attraction. Sumasakay sa bangka ang mga tao, masilayan lang ang naglalakihang dinosaur na to ng ating panahon. Matapang ang mga tour guide at para bang tinatakam pa ang mga buwaya. Sa lahat ng tour guide, ito na siguro ang pinakamatapang na nakita ko. Biruin mo, kalahati ng katawan niya ay nakalabas sa bangka habang tinatawag ang apex predator. Sa isang maling galaw, pwedeng siya ang isunod na kainin ng buwaya. Napakabilis lumangoy ng mga buwaya at ito ang napatunayan ng lalaki sa video matapos siyang atakihin at kagatin sa braso.
Tumatawid sa ilog ang lalaki na to nang bigla siyang sunggaban ng alligator. Buti na lang at maliit pa lang ang alligator kaya nakayanan niya pang lumaban. Hindi gaya ng 13-foot crocodile na to na nakunan gamit ang drone. Lumilipad ang drone sa kahabaan ng ilog nang nakakita ito ng tatlong buwaya. Nilapitan ito upang makunan ng malinaw na shots nang biglang naghihintay lang pala ng tiyempo ang buwaya. Territorial kasi ang mga crocodile at ayaw nitong may papasok sa kanilang lugar. Kaya naman kahit ang drone ay sasagpangin nila, maipakita lang ang kanilang pagiging siga. Nakaka-relax ang pamamangka gamit ang kayak. Pero kung may makasalubong ka na ganitong halimaw, ligtas ka pa ba sa maliit mong bangka? Hindi porket nasa kayak ka ay exempted ka na sa mata ng buwaya. Namamangka ang lalaki na to sa Florida Everglades nang may buwayang lumapit sa kanyang bangka. Sa lakas ng pagkakabangga, napataob ito at kamuntikan pa siyang malunod. Buti na lang at hindi siya inatake ng buwaya habang nasa tubig. Eto na marahil ang kanyang pangalawang buhay. Ang ating furry babies ay prone din sa atake ng buwaya. Gaya sa video, nasa kayak ang lalaki kasama ang kanyang aso. Nakaramdam ng kaba ang lalaki matapos niyang makita ang imahe ng alligator.
Oh, all right, stay. Stay.
Kinuha niya ang kanyang aso palayo sa peligrosong buwaya na pwedeng tumangay rito.
Where's this mother at?
Ligtas namang nakauwi ang lalaki at ang aso.
Oh my God. Okay, he liked you. You look juicy. Maybe we should.
Dito naman sa video, matapang na nakipag face to face ang grupo ng kalalakihan na to sa 11 talampakang buwaya. Ayon sa lalaki sa video, kilala niya ang buwaya na to at nasaksihan niya ang paglaki nito 10 taon na ang nakalilipas. Mabait daw sa tao ang buwaya na to na kailanman ay hindi pa umatake ng tao.
Wow.
Sa tuwing namamangka, mag-iingat ka sa kung anong tali ang hihilain mo. Ang lalaki sa video ay masayang namamangka kasama ang kanyang anak sa likod nang naisipan nilang hilain ang fishing line. Inaasahan nila na malaking isda ang nahuli sa lubid nang ito ang bumulaga sa kanila.
Oh my God!
Oh no, buwaya pala!
Oh my God! It's a big ass gator, buddy.
That is a
Sa next video, mapapanood ang YouTuber na si Blue Gabe kasama ang kanyang anak. Pinapakita nila ang tamang paglalatag ng trap para sa mga hipon. Ito ang napili niyang pwesto para lagyan ng trap, ngunit di niya alam na may sorpresa palang nagtatago rito.
Trap right here, which it's a little shallow, but I want to just put it right there. What the hell? Just put it right there. What the? Oh my God! You think I'm joking? My drone's right there watching me.
Ayon kay Blue Gabe, hindi niya inakala na meron palang buwaya sa ganito kababaw na tubig.
Up in that back corner.
Oh gosh! There she is.
Mabuti na lang at andyan ang kanilang ama, hindi gaya ng bata na to na busy ang tatay sa pagkuha ng video. Namimingwit ang batang si Cameron nang maya-maya lang nakakuha ito ng malaking isda. Ang hindi niya alam, namimingwit din ng bata ang buwaya sa kanyang likuran at kumukuha ng tamang tiyempo. Buti na lang at nakita ni Cameron ang ulo ng buwaya at dali-dali naman siyang tumakbo. Protective sa kanilang anak ang mga buwaya at ito ang napatunayan ng YouTuber na to matapos siyang subukang hulihin ang baby alligator. Hinuli niya gamit ang net ang isang bagong pisang buwaya at saka naman umatake si Mommy Alligator. Ang manakot ng namimingwit ang isa sa pampalipas oras ng mga buwaya at ito ang nakakatakot na sinapit ng lalaki na to matapos siyang sunggaban ng buwaya. Bago lumangoy sa ilog, checkin muna kung ligtas ba ang napili mong diving spot. Gaya ng lalaki na to na nagbibigay babala sa mga swimmer na maiging checkin kung ligtas ang napiling diving spot. Bago pa kasi siya tumalon, buti na lang at naispatan niya ang buwaya na nagtatago sa ilog.
That's right. That's about a 4.5 meter.
Ito ang paalala na hindi alam ng lalaki sa next video bago siya tumalon sa ilog na may nagtatagong predator. Pagtalon sa taas na 30 feet, ito ang sumalubong sa kanya. Nakunan sa GoPro ang pag-atake ng buwaya sa kanyang ulo. Kesa mag-swimming sa delikadong ilog, mas mabuti pang sumakay sa bangka. At least, ligtas ka sa dami ng buwaya na pwede mong ma-encounter. Ang video na to ay kinunan sa Indonesia at ang kumpol ng buwaya ay mga saltwater crocodile.
Dito sa Florida Key Swamp, sikat na pasyalan ito para sa mahilig magkayak at paddleboarding. Pero delikado ang lugar na to dahil sa dami ng alligator na dito ay nagtatago. Gaya ng nakakakilabot na engkwentro ng lalaki na to sa buwaya matapos nitong lumapit na para bang inuusisa siya kung pwede ba siyang kainin ng buwaya.
Hey. Leave it, son. Holy crap. You are ready to fight. <laughs> Get the freak out of here, dude. <laughs> Oh, that scared the piss out of me. <laughs> I am so thankful that it's like a 7-footer and not an 11.
Kahit maraming buwaya rito, marami pa rin talagang turista ang nag-i-enjoy sa tubig na to. Siyempre, hindi magpapasindak ang babae na to matapos siyang lapitan ng alligator habang nagpapadel. Tinulak pa nga niya ito gamit ang sagwan. Pero paano na kaya kung ang buwaya na ang lumapit sa'yo para mangagat? Yan ang story sa next video ng mag-asawang naliligo sa swimming pool. Nahagip ng kamera ang buwaya na nakaabang sa kanilang likod. Maya-maya lang, umatake na ang buwaya at kinagat ang babae sa swimming pool. Nakadalawang beses na umatake ang buwaya sa babae bago tumulong ang kanyang asawa. Walang nagsabing ligtas mamuhay kasama ang buwaya, ngunit kung matututunan lang natin silang pakisamahan at alamin ang kanilang behavior, mukhang pwede naman tayong mag-adjust kasama ang mga apex predator. Gaya ng lalaki na to na matapang na hinuli ang buwaya nang hindi ito sinasaktan o pinapatay. At ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Jaron M. Patricio, Elisha Morales, Arabel Brillante, John Ronel Diaceno, Jim Thomas Alberto, Arnel Bernales, Primo TV, at Jendel Corpus. Maraming salamat sa inyong panunood. Now, see you guys on my next video. The FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!